Yara mga ma'am sir, nay nalubong nga harvester o gidiskartean nila, gibutangan nila kahoy mga ma'am sir. Kay para makasaka usa ka kubota nga pang-harvest. Lalo man gikalubngan mga ma'am sir. Perti kakapoy basta malubong ang harvester. Yara. Kamang-kamang si Kuya silalom kay gihikot ng kahoy anang pisi. Yara. Ara, napoy isa diri mga ma'am sir. Og ilan ning birahon siguro.
Garap, garap. Garap.
Garab. Parte kakapoy basta malubong mga ma'am sir. Naigi tusok ni Kuya Slalom kay diha niya ihikot ang pisi mga ma'am sir. Diskarteng Pinoy mga ma'am sir. Perti kainit sa panahon diri mga ma'am sir. Unya nalubong pa ang kubota nga pangharvest. Gihikot nila kuya. Tan-aw na to ang paghikot nila kuya. Nara mga ma'am sir, ilang gihikot. Tarong nga gihikot kuya kay parang dili matanggal. Pagtuyok anang ligid nga sure gyud nga di matanggal kuya. Nara. Nay mga tatay po diri mga ma'am sir, mga tatay ug mga kuya. Niara mga ma'am sir, magpaabot ani mga ma'am sir. Kay para mahumaghikot ani paandaron ning kuya. Kaning nagpaingon diri mga ma'am sir, mao na ang driver sa kubota.
Nara. Nara. Og gipakamasan ni kuya mga ma'am sir. Ang kahoy ito na sila mga ma'am sir, ang kahoy. Hala, misibog ang kubota mga ma'am sir. Misibog ang kubota, gidali-dali ni tatay og gibutang ang kahoy. Atong tanawon pagbutang ni tatay diha og kahoy nara. Ara mga ma'am sir. Hala. Kamas kubota. Nara mga ma'am sir, gipakamas ni kuya. Ug misaka na ang ligid mga ma'am sir. Ara. Ninghangad na ang luyo nga ligid. Nara.